Magandang umaga na naman sa inyo mga kamannalon. Ito, mag-vlog na naman tayo ulit. Ito guys, alas sais ng umaga. Papakain tayo ng mga fingerlings. Yan o. Lumalaki na sila guys. Nasa lapad nila eh two centimeter na. Yan. Pwede nang pakain dito, ano, susunod. Pre-starter, pwede na to. Guys, magandang sikat ng araw ngayon. Sana tuloy-tuloy kasi marami pa kaming anihin. Lalo eh, mano-mano ang pag-ani namin. Mga malulubak kasi yung mga gagapasin namin ngayon. Guys, tapos na. Tinatakpan na lang natin baka maulanan, pumasok yung tubig. Kasi iwan lang natin doon. Guys, papunta na tayo sa may kulungan ng baboy. Yun yung bahay namin. Yun. Bahay namin dito sa bundok. Ito guys, yung inahin. Pinalit namin kay Marites. Ito naman yung mga fattening. One month na ito. Yan, lulusog nila oh. Kasama yun oh. Marites din niya. Dumudungaw sa kabila. Kapatid nila to. Bali twelve sila lahat. Ito naman si Lovely. Bagong inahin to. Sana maging maganda ang kondisyon niya. Kasi napakastahan na siya. Nabridan na siya. Ito naman yung mga partners na walo. Malapit ng dispose. Ayan oh. November, pwede na to.
Ito guys, tinanggal nila yung tubo na harang sa pagkainan. Yun, may tae. Pag di kasi hinarangan niya, pupunuin ng ihi sa katae ang kainan nila. Kaso, natanggal nila, magdamag yan. Ito naman, fatteners din, sa bayaw ko to. Nalagaan ko. Walo din yan mga guys. Yan o. Yung sa kabila, first batch. Ito, second batch. Third batch, itong mga twelve. Ayan. Ito naman yung imbakan ng tubig. Galing ano yan, solar pump. Ayan o. Ito. Pasensya na kayo, makalat. Ito naman yung ano, bagong dating, apat. Ito yung solar namin. Para hindi naman tayo mapagod na mag igib-igib. Ito, nagcha-charge siya. Hindi ko ma-focus. Yung ano niya, solar panel niya, oh, one hundred watts. Ito yung motor, twelve volts. Marami to sa Shopee. Yan, twelve volts. May tubo dyan pababa. Yan guys, sana magandang panahon ngayon kasi maggagapas kami. Ayan o. Lumilitaw yung araw. Lumalakas na naman kasi amihan dito. Parang mag-umpisa na yata. Bakit kasi? Yung ulap galing sa ano, sa north. Ito naman yung ano natin, oh. Sasakyan natin papunta rito. Kasi mahirap yung daanan, kaya yan ang dinadala nating motor. Lubak-lubak. Video ko yan minsan, yung daanan. Ang hirap pag may ano, yung kulong-kulong o sidecar. Mahirap masyado.
Ito naman yung alaga kong mga manok. Ayan o, twenty-five pieces. twenty-seven yan dati, kaso nagpagapas tayo. Siyempre, kailangan ng ulam. Yan, libre yan. Sarap pa, native. Ito naman yung munting kulungan nila. Yan, may nangingitlog. Ay, natakot. Anim. Sana mapisa niya lahat yan para may dagdag na naman sila dito. Para maparami nyo pala guys, mabilis maparami. Pag nanganak yan, pag napisa, kunin nyo. Lagay nyo sa kulungan na maliit na may ilaw. Tapos tanggalin nyo na rin yung mama niya. Pakainin nyo lang ng ano, pre-starter. Bayo to. Pre-starter, pang baboy yun eh. Bayo to. Yun. Okay guys, dito na lang ang video ko. Maraming salamat for watching. Sana subscribe nyo rin para naman umangat yung channel natin.